Hello guys! Good morning po sa atin lahat. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS uh, para magbigay po ng reaksyon dito po sa sa live stream ni Kuya Andy, ano? Andy Kayakap po. At uh, ito nga ay napanood natin yung kanyang live stream ay ako po ay parang na-trigger po sa mga narinig ko po at uh, higit sa lahat po ay dito po kay Hayat. Ano? Na Diyos ko po, patawarin ako ng Panginoon. Grabe po ang tabil ng dila. <laughs> Ano? Dito po yung makikita mo sa isang tao na talaga po na kahit walang alam, banat ng banat. Nagbabase lang siya doon sa comment ni Selena Barber. Ano? Ba, ano, Balmer o Balber? <laughs> Kaya sa, alam niyo po mga kapatid, sila ganun po sila. Lahat po na mababasa nilang mga comment na ano, doon po sila nagbabase. Hindi nila po alam kung ano po talaga ang katotohanan. Ano? Dahil matagal ko na pong itong naririnig na puro uh, kikanuli, yung mga sponsor na big sponsor, at saka yung nagbigay ng lupa ni Joy. Matagal ko na po itong naririnig. Kaya lang po ako, nagsa-silent lang ako at ayaw ko nga po itong uh, mabigyan or uh, makabangga itong mga taong ito. Pero sa ngayon po, sa live ni Kuya Andy, talagang nakita ko nang hindi na po ito yung tama na ginagawa nila. Puro haka-haka. Nag, uh, naka, ano lang, base lang sila sa uh, ano, comment. Ano po? Uh, ako po, sa totoo lang, mula no nagsimula po ang Danjoy, nandiyan na po ako. Kami po ang magkakasama nila Bupil, ako. Dahil sabi ni, at, ni Bupil noon, Ate Malu, tayo po ay go, go, go tayo sa grupo natin na magda, sa Danjoy. Na talagang kami po ang nagsimula nila uh, Bupil. Ayan nga, nakasama namin dyan si Mama Helen, Tita Marie. Kami po at yung iba pa. Marami po kami, liwliwa. Marami po kami dyan, mga kapatid. At uh, hanggang noon, talagang may Danjoy, nakasuporta po ako.
'Di ba? Na natuto nga akong kumanta dahil din dyan sa Danjoy. At higit sa lahat, ano po, na nakasubaybay din po ako nung nawala na po ang Danjoy. Ako po naging silent viewers na lang, nag-silent na nagsusuporta kay Joy, na ayaw ko kasi po yung sumasali sa gulo. Pero sa ngayon po, magsasalita po ako, no? Dahil po, si Joy po, ang love, uh, I Love Dan, uh, Joy International, uh, na si Kanuli po ang founder. Alam niyo po, kasali po ako dyan. Lumabas lang po ako sa grupo ni Kanuli dahil ayaw ko po silang madamay sa anumang issue ko. Na mga ibinabato sa akin, na that time na yon na nagkagulo nga about kay sa Danjoy noon, nagkagulo na isa po akong uh, nasangkot sa gulo na yan, sa issue na yan, na wala naman akong kinalaman. Ano po? At kaya po ako lumabas na lahat po na grupo, lahat ng G C ay inalisan ko. Dahil hindi po talaga maganda yung nasisilip tayo na wala naman tayong ginagawang masama. Ano po? Kaya po mga kapatid, alam ko po ang nangyayari dito sa loob ng community ni Joy. Ano? Sabi, tawagin na natin na community ni Joy. At sa mga nagsusuporta po kay Joy, alam ko po, may Joy Natic. At ito nga sila Kuya Nule na I love I Love Joy International, na sila po dyan ang big sponsor. Lalong-lalo na po si Kanuli, Mama Helen at Tita Marie. Sila po dyan yung nagbigay ng lupa kay Joy nung birthday niya. Ano, walang iba po, walang ibang sponsor po ang nagbigay ng lupa ni Joy, kundi si Mama Helen, Tita Marie. O kasaba, sabihin na natin po si Kanuli dahil iyan po ay husband ni Tit, uh, Mama Helen. Ano po? At saka po ito ay pakinggan natin po itong katabilan ni Hayat. At ito po ito si Kuya Andy ang pakinggan po natin.
Tama lamang at yung nasa katotohanan. Patunayan din ninyong dalawa, Madam Balmer at kayo, Mama, Madam Hayat Samuras, pinangalanan ko kayo. Patunayan ninyo na si Nanay Imelda ay nawakwak na. Sige, patunayan ninyo. Patunayan ninyo.
Maglabas kayo ng resibo na si Nanay Imelda ay winakwak na at nawakwak na. Hindi yung puro kayo ngalngal na ngalngal sa inyong live streaming dyan, pati ang mga taong nananahimik ay inyong nadadamay.
Tama po. Kasi ang tabil nitong babaeng ito.
Patunayan nyo yan.
<laughs>
Ginagalang ko pa naman kayo noon pa.
Yun.
Yan si Ma'am Hayat Samuras, ginagalang ko po yan noon pa man.
Tama.
Pero ayon dito sa mga pananalita niya, ay parang hindi kagalang-galang.
Tama.
Pinagbabasihan lamang niya yung comment nitong si
Selena Barmer.
Madam Selena Balmer, inyong patunayan. Patunayan ninyo yan. Maglabas kayo ng ebidensya na si Nanay Imelda ay winakwak na. At patun magpalabas din kayo ng ebidensya, ha, na binibringwas o si Nanay Imelda ay kinakausap ng mga sponsor. Sige. Hindi yung puro kay dakdak ng dakdak dyan. Ito, patunayan niyo.
Ayan po, um, nakakalungkot po lang po talaga yung may mga ganitong tao na husto lang sa ngawa. Alam niyo itong si Hayat, sa totoo lang, wala naman ang bagyan dyan kay Joy. Ngak-ngak ng ngak-ngak. Di ba? Na walang basihan. At uh, siya po ay
Patunayan din ninyo, Imelda, hindi yan robot.
um ano lang, kumuha lang siya dito kay Selena Barber na ito. Kung sino itong Selena Barber. Ako po, uh, itong Selena Barber, may, mayroon na po akong ideya kung sino to. Dahil mag, magaling silang gumawa ng mga dummy account. No? Na kunwari, pag uh, may magmi-message, pero po yun ang re-reaksyon na nila.
Wala kayong nilabas na resibo.
Totoo po yun.
Ilabas yung resibo.
Mm. Nangyari kasi yung kay, ano, kay Yang Mi.
Ha? Sasabihin nyo na binibringwas si Nanay Imelda? Ha? Ay, ito nga si Nanay Imelda gustong, pag ako'y naglalike, gustong magsalita yan, ako nagpipigil.
Sobrang bait ni Nanay Imelda po.
Tapos sasabihin nyo, binibringwas. Dahil sa hindi kayakap Vlogs, tuta ni Kanule, ilabas yung ebidensya.
Yun. Kalain mo po mga kapatid, sasabihin, uh, si uh, tuta ni Kanuli si Kuya Andy. Ga gaano ka garapal ang bunganga nito ni Hayat. Diba? Ang sarap tabasin ng dila. Nakakairita. At kung gumawa pa ng reaksyon, galit na galit, na talaga pong yung litid niya latang ay ano, mapuputol na. Sa kagigilan po na ano, yung galit na wala naman dapat ikagalit dahil wala naman nga siya ditong ambag sa ano, kay Joy. Bakit siya ngal-ngal na ngal-ngal, ngawa <laughs> na ngawa, na wala man ambag? Kung sino pa yung walang ambag, uh, yung pa ang masyadong matatabil ang dila, di ba? Kaya yung katotohanan lang po dito tayo, ano, mga kapatid, alam nyo yan, panuorin nyo. Kumpara dito kay Kuya Andy, kumpara kay Kuya, ka, kay Kanuli, na gano'n na lang nilang pagsabihan si Kanuli na wawakwakin si Joy at sila Nanay Imelda. Mga kapatid, hangarin lang ni Kanuli na tulungan si Joy na makatapos sa pag-aaral at binigyan ng lupa at pababahayan para kumudo si Joy doon sa kanyang pag-aaral, malapit sa school, malapit sa lahat. Kaya yun po yung ginawa nila Kanuli, walang pagwawakwak po yan. Ako po ay nakakaalam din dahil dati din po akong nandyan sa loob ng community ni Joy. At nakasama ko po yan si Kanuli. Nakasama ko rin po yan si Tita Marie at Mama Helen. At iba pa, dahil po ako, naging parte po ako ng community ni Kanuli. Na hanggang ngayon po ako ay nakasuporta sa kanila na tahimik. At kung ano man po ang desisyon uh, na pababahayan, nandyan din po ako. Di ba po? Kaya alam niyo po man, mga kapatid, pakinggan natin po ang boses ni Kuya Andy at ni Kanuli. Dahil sila po talaga yung totoong may malasakit kay Joy. Nandiyan na po ang Kalingap, si Kalingap Rab at sila Kuya Bal. Nandiyan na po ang pagmamalasakit po. At pero po, dito tayo sa sponsor na to na si Kuya Noli, Mama Helen, Tita Marie, at sa mga kagrupo ni Kanuli. Di ba? Kaya alam niyo po, itong taong ito na si Hayat, usto lang yan sa ngawa. Binabasin niya lang po dito sa comment ni Selena Barber, Selena Balmer na yan. <laughs> Pero hindi ko alam po. Parang natutunugan ko na po kung sino yan dahil marami po yan na dummy account. Papalit-palit po yan. Nagbabase po yan. Kunwari magko-comment. Pero kilala po nila yan. Kunwari magko-comment, lalo-lalo na ito si Hayat. May magko-comment tapos yan po ang re-reaksyonan. Kilala ko po yan. Alam na alam ko po ang mga teknik niyan ng mga Taong yan. No? Na wala naman ambag, sila pa po yung matatapang humusga sa tao. Tingnan niyo po, ang ginawa, pati yung bahay ni Kuya Andy, isusumbat kay Kuya Andy, baka parang sila ang nagbigay. Ano po, kung may isip ba yan, pati yung bahay ni Kuya Andy na wala naman doon sa issue, isinasama. Di ba po? Kaya kayo na po mga kapatid, mga viewers na nagmamahal po kay Joy, ang mag-usga kung sino po talaga dito yung matabil. Di ba? Ako, para sa akin, nandyan yung respeto ko kay Kuya Andy dahil napakabuti niyang tao kahit sinasabi niya ngang wala siyang pinag-aralan, pero higit pa siya ang nakakaunawa doon sa sinasabing may pinag-aralan. Hanggang dito na lang po mga kapatid, at sana po ay uh, pakinggan natin ang boses ni Kuya Andy dahil siya po talaga yung nakakaalam kung sino po sila Nanay Imelda at si Joy, dahil sila po yung nakaagapay po dyan kay Joy Diwata. Marami pong salamat sa inyo lahat mga viewers na nagmamahal po kay Joy at uh, suportahan po natin si Kuya Andy Kayakap at uh, ito po si Kanoli na at saka dito po yung mga nagmamahal kay Joy Diwata. Thank you so much po sa inyong lahat. Bye-bye!